Ang langit ay kulay abo, bumubuhos ang ulan na parang walang katapusan. Sa gitna ng isang liblib na probinsya, sa daang halos putik na lang ang natitira, isang mamahaling kotse ang tuluyang isinuko ang laban. Si Mister Kim Joon-ho, isang makapangyarihang C E O mula sa Korea, ay napasuntok sa manibela. Esh! Jinja, sigaw niya sa sarili. Ang kanyang perpektong ayos na buhok ay ginugulo ng malakas na hangin at ng sarili niyang pagkadismaya. Ang kanyang Italian leather shoes, ngayoy nakalubog sa malagkit na putik. Walang signal ang kanyang state-of-the-art na telepono. Ang G P S na mayabang niyang sinundan ay nagturo sa kanya sa bingit ng kawalan. Nawala, nag-isa, at walang pag-asa. Habang ang kulog ay dumadagundong na tila nanunuya, at ang takot ay unti-unting gumagapang sa kanyang puso na sanay lamang sa mga numero at kita. Isang tunog, isang kakaibang ugong, ang sumuway sa hagupit ng ulan. Papalapit paos, ngunit tuloy-tuloy. At mula sa lumalakas na ulan, isang anino ang dahan-dahang nabuo. Isang lalaking nakasalakot, sakay ng isang lumang motorsiklo. Ang hindi nila alam, ang simpleng pagtatagong iyon, sa gitna ng unos at desperasyon, ay magiging simula ng isang kwentong babago, hindi lang sa kanilang mga buhay, kundi pati na rin sa isang buong komunidad. Si Mang Lito, o Lito Magsaysay sa kanyang mga kababaryo sa San Roque, ay lalampas na sa limampu't limang taon. Ang kanyang mukha ay guhit-guhit na ng araw at ng maraming taon ng pagbabanat ng buto. Ngunit ang kanyang mga mata ay may taglay pa ring ningning ng kabataan at walang hanggang kabaitan. Ang kanyang umaga ay nagsisimula bago pa man tumilaok ang mga tandang. Isang mabilis na hilamos, isang tasang mainit na kape barako na tinimpla sa lumang kaldero, at pandesal na binili pa kahapon mula sa panadeya ni Caberto sa kanto. Pagkatapos ay lalabas na siya sa kanyang munting bakuran, kung saan ang bawat halaman, mga palong, sitaw, kamatis, at ilang puno ng saging at mangga, ay tila personal niyang kilala. Kakausapin niya ang mga ito, "O, mga anak, magbigay kayo ng maraming bunga ha, para may madala si Tatay Lito sa palengke." Ang kanyang dampa, yari sa nipa at sawali, ay maliit ngunit malinis. Ang mga siwang sa dingding ay pinapasukan ng malamig na hangin sa gabi, at ang bubong ay may ilang tulo kapag malakas ang ulan. Ngunit para kay Mang Lito, ito ay isang palasyo. Dito lumaki ang kanyang dalawang anak na ngayon ay nasa Maynila na, nagsusumikap para sa sarili nilang mga pamilya. Paminsan-minsan, nakakatanggap siya ng sulat, kaya'y tawag mula sa isang kapitbahay na may telepono, nangungumusta. At ang puso niya'y lumulundag sa tuwa. Ang kanyang pinakamalaking yaman, bukod sa kanyang mga anak, ay si Kidlat. Ito ang palayaw niya sa kanyang motorsiklong halos kasing edad na ng kanyang panganay na anak. Kinakalawang na ang ilang bahagi, at ang upuan ay may tagpi na ng retaso ng sako ng bigas. Ngunit si Kidlat ay hindi pa siya ipinapahama. Araw-araw, ito ang kanyang katuwang sa paghahatid ng kanyang ani sa palengke ng bayan, mga sampung kilometro ang layo. Ito rin ang kanyang ambulansya noong minsang nilagnat ng mataas ang apo ni Aling Sela, ang kanilang kapitbahay. Siya ang naghatid dito sa pinakamalapit na klinika. Hindi mayaman si Mang Lito, sa katunayan, madalas ay sapat lang ang kanyang kita para sa pang-araw-araw. Ngunit ang kanyang puso ay puno ng kabutihang loob. Kapag may nangangailangan sa kanilang baryo, isa siya sa mga unang umaalalay. Minsan, nakita niyang nasira ang bakod ni Mang Carding dahil sa dumaang bagyo. Kumuha si Mang Lito ng ilang piraso ng kawayan sa kanyang likod bahay at tinulungan itong ayusin. Kahit hindi naman siya hinihingan ng tulong. "Ayos lang iyan, Carding," sabi niya. "Bayanihan lang." Kapag sobra ang kanyang ani, hindi niya ito ipinagdadamot. Nagbibigay siya kay Aling Nena, ang may-ari ng maliit na sari-sari store, o sa mga pamilyang alam niyang kapos. Ang kanyang kaligayahan ay simple, ang amoy ng lupa pagkatapos ng ulan, ang huni ng mga ibon sa umaga, ang ngiti ng mga taong kanyang natutulungan, at ang tahimik na pagdarasal ng pasasalamat bago matulog. Sa kabilang banda, si Mister Kim Joon-ho ay nabubuhay sa isang mundong ibang-iba. Ang kanyang umaga ay nagsisimula sa pagbabasa ng stock market reports, ang kanyang tanghalian ay business meetings sa mga mamahaling restaurant, at ang kanyang gabi ay madalas ginugugol sa eroplano, lumilipad patungo sa ibang bansa para sa isa na namang malaking transaksyon. Siya ang C E O ng J K Global, isang conglomerate na may interest sa electronics, construction, at renewable energy. Kilala siya sa pagiging agresibo, matalino at minsan, medyo walang pasensya. Nasa Pilipinas siya para sa isang mahalagang proyekto, ang paghahanap ng lokasyon para sa isang malawak na eco-industrial park. Bago ang insidente, nagkaroon sila ng pagtatalo ng kanyang lokal na driver, si Ben. "Sir, I suggest we take the main highway. It's longer but safer. The provincial roads here can be unpredictable, especially with the rains," payo ni Ben. Ngunit tiningnan ni Mister Kim ang G P S sa kanyang telepono. "Nonsense, Ben.
This route is shorter by almost an hour. Time is money. I trust technology more than hunches." Pinilit niyang siya na ang magmaneho ng inarkilang luxury S U V. At iyon ang naging simula ng kanyang kalbaryo. Ang shortcut ay naging isang maputik, bako-bakong daan na unti-unting sumisira sa ilalim ng kanyang sasakyan. Hanggang sa isang malakas na kalabog ang narinig niya. At biglang namatay ang makina. Sinubukan niyang i-start, pero wala. Bumaba siya, at doon niya nakita ang lawak ng problema. Ang gulong sa unahan ay bumaon ng malalim sa putik. At tila may tumagas na langis mula sa ilalim. Sinubukan niyang tawagan si Ben, ang kanyang opisina, kahit sino. No service. Paulit-ulit na iyon ang lumalabas sa screen. Nagsimula siyang maglakad, umaasang may makikitang bahay o tindahan. Ang bawat hakbang ay pahirapan dahil sa putik. Nakakita siya ng isang kaitong hila ng kalabaw. Sumigaw siya, kumaway. "Excuse me. Tulong. Help." Ang magsasakang sakay nito, isang matandang lalaki, ay tiningnan lang siya mula ulo hanggang paa. Ang kanyang mamahaling relo, ang kanyang suit na kahit madumi ay halatang galing sa ibang mundo. Tapos ay umiling ito at pinalo ang kalabaw para magpatuloy. Marahil ay natakot, o marahil ay ayaw lang mapahama. Doon unang naramdaman ni Mister Kim ang tunay na takot at ang kanyang pagiging dayuhan sa lugar na iyon. Bumalik siya sa kotse, basang-basa na ng ulan, nanginginig hindi lang sa lamig kundi sa lumalaking desperasyon. Ito na ba ang katapusan niya? Dito, sa isang lugar na ni hindi niya alam ang pangalan. At doon nga, parang sagot sa isang panalanging hindi niya namalayang binibigkas, dumating si Mang Lito sakay ni Kidla. Bumaba si Mang Lito, ipinarada ang motor sa gilid ng daan, at maingat na lumapit. Ang salakot niya ay medyo tumatagilid na dahil sa lakas ng hangin. "Magandang hapon po, sir," bati ni Mang Lito. Ang kanyang boses ay mahinahon sa kabila ng ingay ng ulan. "Mukhang may problema po kayo." Tiningnan siya ni Mister Kim. Isang matandang magsasaka, payat, nakasuot ng lumang kamiseta at shorts, nakatsinelas. Sa unang tingin, hindi ito ang uri ng taong makakatulong sa kanya. Ngunit ang mga mata nito, may kakaibang sinseridad. "Car broken. Stuck," hirap na sabi ni Mister Kim, itinuturo ang kotse. "Phone no signal. Town far." Umango si Mang Lito, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-unawa. "Ay, opo. Sira po. Naku, malayo pa po ang bayan mula dito. Kung lalakarin ninyo, baka abutan kayo ng hating gabi.
Lalo na't ganito kalakas ang ulan. Napatingin siya sa langit. Delikado po. Ilang sandali silang nagtitigan, ang isa ay sanay mag-utos at magdesisyon. Ang isa naman ay sanay sumunod sa agos ng buhay at panahon. Kailangan niyo pong makarating sa bayan para makahingi ng tulong, sabi ni Mang Lito. Wala pong ibang paraan. How? Tanong ni Mister Kim, ang pag-asa ay bahagyang sumisili. Napakamot ng ulo si Mang Lito. Sandali siyang nag-isip. Tiningnan niya si Kidlat, tapos si Mister Kim. Alam ko na po, bigla niyang sabi. Itong motor ko po, si Kidlat. Pwede niyo pong hiramin. Nanlaki ang mga mata ni Mister Kim. Your motorbike. You let me use. Hindi siya makapaniwala. Sa Seoul, hindi mo basta-basta ipapahiram ang bisikleta mo sa estranghero. Ito pa kayang motorsiklo. Opo, sir. Mas kailangan niyo po ito ngayon kaysa sa akin. Paliwanag ni Mang Lito, na para bang iyon ang pinakanatural na bagay sa mundo. Medyo maselan lang po itong paandarin minsan, pero kapag umandar na, dere-diretso na yan. Ituturo ko po sa inyo. May kaunting pag-alinlangan pa rin sa mukha ni Mister Kim. But you don't know me. What if I don't return? Isang simpleng ngiti ang gumuhit sa labi ni Mang Lito. Mukha naman po kayong mapagkakatiwalaan, sir. At saka, mas importante pong makarating kayo ng ligtas sa bayan. Ang mga gamit, napapalitan. Ang buhay, hindi po. Ang mga salitang iyon ay tumama kay Mister Kim. Ang simpleng pilosopiya ng magsasaka ay nagbigay sa kanya ng kahihiyan at paghanga. Tumango siya. Okay. Okay. I will use it. Thank you. Kamsahamnida. Buong pasensyang itinuro ni Mang Lito ang mga sekreto ni Kidlat. Ang tamang timpla ng sipa sa starter. Ang kaunting pihit sa silinyador. Pagkatapos ng ilang subok, umandar ang makina. Umuugong na parang may sipon, ngunit umandar. Ayan na po, sir. Dahan-dahan lang po sa pagpapatakbo. Medyo madulas ang daan. Sumakay si Mister Kim, alanganin pa. Ang luma at matagtag na motorsiklo ay ibang-iba sa malambot na upuan ng kanyang luxury cars. Habang tinatahak niya ang maputik na daan, bawat lubak ay ramdam niya. Ngunit kasabay ng hiyap ay ang lumalagong respeto para sa magsasakang nagtiwala sa kanya. Nakakasalubong siya ng mga kubo, mga batang naglalaro sa ulan na kumakaway sa kanya, mga asong tumatahol, mga tanawing simple, ngunit may kakaibang init. Naisip niya ang kanyang mga board meetings, ang kanyang mga five-star hotels. Para bang ibang planeta ang mga iyon kumpara dito. Naiwan si Mang Lito sa tabi ng sirang kotse. Imbes na sumilong, binantayan niya ito. Baka may magtangkang magnakaw ng gulong o kung ano, bulong niya sa sarili, Habang hinihigpitan ang kanyang salako. Dumilim na ng tuluyan. Ang ulan ay hindi pa rin tumitila. Ginaw na ginaw na siya, at kumakalam na ang kanyang sikmura. Nagdasal siya ng tahimik, "Panginoon, sana po ay ligtas na nakarating si Sir sa bayan. At sana po, maalala niyang isauli si Kidlat." Napangiti siya sa huling naisip. Malaki ang tiwala niya sa dayuhan. Sa bayan, pagkatapos ng halos dalawang oras na biyahe sa motor, nakahinga ng maluwag si Mister Kim. Basang-basa, nanlalamig, ngunit ligtas. Agad siyang naghanap ng police station, tulad ng bilin ni Mang Lito. Ipinaliwanag niya ang sitwasyon sa mga pulis, na medyo nagtaka pa sa itsura niyang gusgusin, pero halatang mayaman. Pinahiram siya ng telepono. Mabilis niyang natawagan ang kanyang team sa Maynila. "Get me a tow truck, a new car, and dry clothes. And find out about a local farmer named Lito Magsaysay from Barangay San Roque. He lent me his motorbike." Habang naghihintay, hindi maalis sa isip niya si Mang Lito. Ang kanyang simpleng kabaitan, ang kanyang tiwala. Sa mundo ni Mister Kim, ang mga ganoong bagay ay bihira, kung hindi man imposible. Ilang oras pang lumipas bago dumating ang tulong. Kasama ang kanyang mga staff, na may dalang mainit na kape at bagong damit, bumalik sila sa lugar kung saan naiwan si Mang Lito. Mula sa malayo, natanaw nila ang isang anino na nakaupo sa gilid ng daan, sa tabi ng kanyang sirang kotse. Si Mang Lito, nanginginig sa ginaw, ngunit naghihintay. Nang makita sila, dahan-dahan itong kumayo at ngumiti. "Sir Kim." "Ay, salamat naman po at nakabalik kayo," masiglang bati ni Mang Lito, kahit halatang pagod na. "Akala ko po kung ano na ang nangyari sa inyo." Lumapit si Mister Kim, nabihis na at mukhang presentable na ulit. "Mang Lito," sabi niya, ang kanyang boses ay puno ng emosyon. Kinuha niya ang kanyang wallet at dumukot ng isang makapal na pliego ng pera. Halos sampung libong piso. "This is for you. For your help, for your motorbike. This is nothing compared to what you did for me." Napatingin si Mang Lito sa pera, tapos kay Mister Kim, tapos ulit sa pera. Nanlaki ang kanyang mga mata. "Naku, Sir Kim. Susmaryosep. Sobra-sobra naman po yan. Hindi ko po matatanggap yan," medyo nabubulol niyang sabi. At marahan niyang itinulak ang kamay ni Mister Kim. "Ang pagtulong po ay hindi binabayaran ng ganyan kalaki." "But Mang Lito, you saved me. And your motorbike." "Si Kidlat po ba?" ngumiti si Mang Lito.
Ayos lang po yun. Kaunting gasolina lang po ang kailangan niya. Sige po, kung mapilit po kayo, tatanggap po ako ng pambili ng gasolina, siguro mga dalawang daang piso, at kaunting pangkain na rin po, mga tatlong daan pa. Limang daan po, sobra-sobra na yon, sir. Hindi makapaniwala si Mister Kim. Pinagmamasdan siya ng kanyang mga staff, na narinig ang usapan. Doon sinabi ng isa niyang assistant, "Mang Lito, alam niyo po ba kung sino si Mister Kim? Siya po ang C E O ng J K Global, isa sa pinakamalaking kumpanya sa buong Asya." Napatingin si Mang Lito kay Mister Kim, na may halong pagtataka at hiya. "Aba eh ganoon po ba, sir? Pasensya na po kayo, hindi ko po alam. Akala ko po, ordinaryong turista lang kayo na naligaw." Lalong humanga si Mister Kim. Tiningnan niya ang payak na kasuotan ni Mang Lito, ang kanyang pudpod na tsinelas, ang kanyang maliit at payat na pangangatawan. At naisip niya ang motorsiklong ipinahiram sa kanya, luma, kinakalawang. Ngunit para kay Mang Lito, iyon marahil ang isa sa pinakamahalaga niyang ari-arian. Ang taong ito, na halos walang-wala, ay nagbigay ng lahat ng kanyang makakaya ng walang pag-aalinlangan. Ang puso ni Mister Kim ay tila pinipiga. Ang sinisism na matagal nang bumabalot sa kanya ay unti-unting natutunaw. "Mang Lito," sabi ni Mister Kim, ang kanyang boses ay basag. Pinakiusapan niya ang kanyang assistant na isalin ang bawat salita niya ng may puso. "The money I offered you, it's nothing. What you gave me today, your trust, your kindness, your motorbike when I was desperate, that is priceless. You showed me a kind of wealth I rarely see in my world. A wealth of the heart." Napaiwas ng tingin si Mang Lito, medyo nahihiya. "Ganon lang po talaga siguro, Sir Kim. Dito po sa amin, kapag may nangangailangan, tinutulungan po talaga hanggat kaya. Hindi na po yon iniisip." Nag-usap sila ng matagal. Nalaman ni Mister Kim ang tungkol sa buhay ni Mang Lito, sa kanyang mga anak, sa kanyang munting sakahan. Nalaman din niya ang tungkol sa kanilang barangay, ang kakulangan nila ng maayos na health center, ang mga pangarap ng mga magsasaka para sa mas magandang ani. Isang ideya ang nabuo sa isip ni Mister Kim. Isang ideyang mas makabuluhan kaysa sa simpleng pag-abot ng pera. "Mang Lito," sabi ni Mister Kim, may determinasyon sa kanyang boses. "My company, J K Global, has a foundation. We invest in communities that share our values. Because of what you did, because of the spirit of this place you've shown me, I want to help your barangay. We will fund the complete renovation and modernization of your health center." Tumingin siya sa paligid, sa mga bukirin. "And we will also provide support for the farmers here. New irrigation, better seedlings, training in sustainable agriculture. We will start with your farm, Mang Lito, as a model." Hindi agad nakasagot si Mang Lito. Pagkatapos ay dahan-dahang tumulo ang mga butil ng luha mula sa kanyang mga mata. Hindi luha ng lungkot, kundi ng labis na kagalakan at pasasalamat. "Sir Kim, Panginoon ko, hindi ko po alam kung paano kayo pasasalamatan. Ito po ito pong sinasabi ninyo. Napakalaking tulong po nito sa aming lahat. Sa buong San Roque." Napahawak siya sa braso ni Mister Kim. "Maraming maraming salamat po. Hindi po namin ito makalimutan." Sa sandaling iyon, sa ilalim ng papahupang ambon, dalawang mundong magkaiba ang nagtagpo at nagkaisa. Ang mayamang C E O at ang hamak na magsasaka. Pinagbuklod ng isang diwa ng pagtutulungan at pag-asa. Naramdaman ni Mister Kim ang isang kakaibang init at saya sa kanyang dibdib. Isang uri ng tagumpay na hindi kayang ibigay ng kahit anong business deal. Lumipas ang anim na buwan. Ang dating halos gumuhong health center ng baryo San Roque ay nakatayo ng matikas, bago ang pintura, kumpleto sa modernong kagamitan, may sapat na gamot, at may regular ng doktor at nurse na tumitingin sa mga residente. Ang mga bukirin sa paligid ay luntian at masagana. Si Mang Lito, kasama ang iba pang magsasaka, ay natuto ng mga bagong paraan ng pagsasaka na mas matipid sa tubig at mas malaki ang ani. Ang kanyang munting dampa ay naipaayos na rin, ang bubong ay wala ng tulo, at may maliit na solar panel na nagbibigay ilaw sa gabi, regalo mula sa kumpanya ni Mister Kim. Dumating si Mister Kim para sa formal na pagpapasinaya ng bagong health center. Hindi na siya mukhang naliligaw o desperado. Sinalubong siya ng masayang tugtugan ng banda, ng mga batang may hawak na maliliit na bandila, at ng buong komunidad na pinangungunahan ni Mang Lito, na ngayon ay itinuturing na bayani ng kanilang baryo. Pagkatapos ng seremonya, isang simpleng salusalo ang idinaos sa ilalim ng mga puno ng mangga. Si Mister Kim at Mang Lito ay magkatabing kumakain ng nilagang manok at kanin. Nagkwentuhan na parang matagal ng magkaibigan. "You know, Mang Lito," sabi ni Mister Kim, habang pinagmamasdan ang mga ngiti sa mukha ng mga tao. "That day I got lost. I thought it was the worst day of my life. But now I realize it was one of the best. It led me to you and to this wonderful community. You restored my faith in people." Ngumiti si Mang Lito. "Sabi ko nga po sa inyo, Sir Kim, ang kabutihan parang halaman. Kapag itinanim mo, tutubo at mamumunga. At ang bunga, babalik din po sa nagtanim, at sa marami pang iba."
Ang kwento ni Mang Lito at ni Mister Kim ay naging isang alamat sa baryo San Roque. Isang paalala na ang isang simpleng gawa ng kabaitan, gaano man kaliit, ay maaaring magbunga ng hindi inaasahang pagpapala. Isang paalala na ang tunay na yaman ay nasa puso, at ang pagtulong sa kapwa ang pinakamataas na uri ng pamumuhunan. Ang ugong ni Kidlat, na minsan ay sumuway sa unos para maghatid ng pag-asa, ay naging simbolo ng walang hanggang diwa ng bayanihan. Isang pagpapatunay na ang tadhana ay may sariling paraan ng pagkukwento, at ang pag-ibig sa kapwa ay laging nahahanap ang daan. Naway ang kwentong ito ay nagbigay ng inik at inspirasyon sa inyong mga puso. Hanggang sa muli, dito sa mga kwento ng tadhana at pag-ibig.